Sa inyo pong lahat, minamahal na mga kapatid sa ating Panginoong Hesus. Ganito tayo karami ngayon dahil pinagdiriwang ng parokya na ito na San Francisco na Assisi de Malabon ang ika-270 taon ng pagkakatatag. Tinatag ang parokya September 9, 1753. 270 taon na ang nakararaan. Ito ang ating ginugunita at ipinagpapasalamat.
Ipinapaabot po namin ang sangtao sa pusong pasasalamat sa lahat na nakiisa mula sa silang na pinagmulan nating lahat pagkatapos ng Kawit, Santa Maria Magdalena, na pinagmulan ng ating parokya at ng iba't ibang parokya at quasi-parish na nagmula sa ating parokya. Pinapaabot po namin ang sangtao sa pusong pasasalamat. Ang inyong pagparito ay sadyang isang napakalaking biyaya mula sa Diyos. Lalong magpapatibay ng ating lahat na pananampalataya, magpapasigla ng ating pag-asa sa mga panahon ng kabiguan at mapapanatili sa ating buhay sa pagmamahalan.
Muli, tinipon kayo ng Diyos para magpuri, magpasalamat sa Kanya, sa Kanyang lahat ng biyaya na kaloob sa bawat sambayanan. Minamahal na mga kapatid, ang palaala sa atin sa talinhaga na ito, Sa iba't ibang pagkakataon ng ating buhay, tumatawag ang Diyos. Hindi sabay-sabay tayong napalapit sa Kanya. May mga bata pa, mulat na agad sa pagsisimba. Sadyang yun ang plano ng Diyos. Tayong lahat ay mapalapit sa Kanya, makaalam ng katotohanan, at mamuhay sa kabanalan, mamuhay sa pag-ibig sa Kanya at sa isa't isa.
Tunay na isang malaking karangalan po sa aming munting pamilya ang inyong pagdalo sa pagdiriwang na ito para po sa ating parokya na napili ang kaming mag-asawa upang maging unang hermanos mayores ng guning taong pagdiriwang po ng pagkatalaga ng ating parokya. At sa lahat po ng naririto ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong pagkikiisa sa amin. Nawa po'y magkita-kita tayo uli sa susunod na ika-275 pagdiriwang po ng guning taon ng pagkatatag ng ating parokya.
Thank you everyone for loving and supporting our family. And most importantly, thank you po St. Francis of Assisi for loving us all.
Mula po sa buong pamilya po namin, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagdalo at pagsuporta po sa kasiyahan na to. Muli po, maraming maraming salamat, lalo na po sa Poong Maykapal po. God bless po sa ating lahat.
Ang kabutihan ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos, ang pagkakaloob ng Diyos, hindi maatatarok ng ating isipan. Yan ang palaala sa atin ng unang pagbasa na ating narinig. Pagpalain tayo ng Diyos ngayon at magpakailanman.